Si Vice Ganda, ang kilalang Unkabogable Star, ay hindi na nakapagpigil sa kanyang nararamdaman matapos ang mga pahayag ni Carlos Yulo na tila may panghahamak sa kanyang mga magulang. Agad niyang pinagsabihan si Carlos dahil sa kanyang mga nakakalokong pananaw. Naging usap-usapan ang naging panayam kay Carlos Yulo kung saan sinabi niyang wala siyang obligasyon na tulungan ang kanyang mga magulang, ngunit may obligasyon ang mga magulang na alagaan at palakihin ang kanilang mga anak. Para sa kanya, hindi nila kasalanan na ipanganak sa mundong ito. Maraming netizens ang naiinis sa mga pahayag na ito ni Yulo. Marami ang nagtanggol sa mga magulang, na sinasabing ang responsibilidad ng mga anak ay hindi isang utang na loob kundi isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa mga nag-alaga at nagtangkang bigyan sila ng magandang buhay. Ang ideyang ito ay tila hindi tumutugma sa sinasabi ni Carlos, kaya't nagbigay ito ng dahilan para sa matinding reaksyon mula sa publiko. Si Vice Ganda, bilang isang host ng It's Showtime, ay hindi nakaligtas sa isyong ito. Sa isang panayam, tinanong siya tungkol sa pananaw ni Carlos, at hindi siya nag-atubiling ipahayag ang kanyang saloobin. Sinabi niyang mali ang pananaw ni Carlos at tila wala siyang pag-unawa sa tunay na halaga ng pamilya. Ang kanyang mensahe ay puno ng damdamin at pagmamalasakit, na ipinakita ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga magulang. Bilang isang tao na labis na mahal ang kanyang pamilya, malinaw na hindi natutuwa si Vice Ganda sa mga sinasabi ni Carlos. Ang kanyang mga pahayag ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pasasalamat at pagkilala sa mga sakripisyo ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Para kay Vice, ang pagpapahalaga sa pamilya ay isang napakahalagang bahagi ng buhay, at hindi ito dapat isawalang bahala. Sa kabuuan, ang isyu ay nagbigay ng liwanag sa mga pananaw tungkol sa responsibilidad ng mga anak sa kanilang mga magulang. Ang mga pahayag ni Carlos Yulo ay nagbukas ng diskurso kung ano nga ba ang dapat na maging ugnayan ng anak at magulang. Marami ang nagsasabi na dapat itong pahalagahan, at hindi lamang ito dapat tingnan bilang isang obligasyon. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pasasalamat ay mahalaga, at ito ay bahagi ng pagkakaroon ng magandang relasyon sa pamilya. Ang reaksyon ni Vice Ganda at ng ibang netizens ay nagpakita ng damdamin ng maraming tao tungkol sa pahayag ni Carlos. Tila naging simbolo siya ng hindi pagkakaintindihan sa mga responsibilidad ng mga anak at magulang. Sa huli, ang mga ganitong usapan ay mahalaga upang maipahayag ang tunay na halaga ng pamilya at kung paano dapat natin ito pahalagahan sa ating mga buhay. Sa panahon ngayon, kung saan ang mga ganitong isyu ay madalas na lumalabas sa social media, mahalagang pag-isipan natin ang ating mga saloobin at pananaw tungkol sa pamilya. Ang pag-unawa sa mga sakripisyo ng ating mga magulang ay hindi lamang nagbibigay sa atin ng pananaw kundi nagiging gabay din sa ating mga desisyon sa buhay.
Kaya naman, mahalaga na pahalagahan natin ang mga aral na ating natutunan mula sa ating mga magulang at ipakita ito sa ating mga aksyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?